Agosto nang itampok natin ang isang residenteng lubhang naapektuhan ng Bagyong Emong sa La Union. Bukod sa nawasak ang kanyang bahay, natigil din siya sa paghahanap buhay. May magandang loob na naantig sa kanyang kwento. Kaya naman binalikan siya ng G M A Kapuso Foundation para sa handog nating sorpresa. Isang buwan matapos humagupit ng Bagyong Emong sa Bauang sa La Union, hindi pa rin napapaayos ni Paulo ang kanyang bahay na sinalanta ng bagyo. Kagawad sa kanilang barangay si Paulo, ang kanyang honorarium, anim na libong piso lang kada buwan. Kulang pa para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, pati na ng kanyang maintenance medicine matapos siyang ma-stroke. Kaya para may pandagdag sa gastusin, nagtitinda rin sila ng isda. Yung nga lang, natigil muna ito pansamantala dahil pa rin sa masamang panahon.
Magbuhat ho ng Typhoon Emong, wala ho ang kita. Kami ay <laughs> maasa lang sa mga kapitbahay namin. Ang bahay ko ay hindi maipatayo dahil wala, walang gamit. Wala akong magastos.
Kaya hiling niyang mapagawa sana ang kanilang bahay na siya namang nakarating kay Colonel Jesus Austria, Chief ng Nursing Division ng P N P Health Service.
Itong uh, donation po para dun sa nasalanta po ng bagyo, maski papaano makakatulong po ito sa kanila sa kanilang pagbangon.
Binalikan natin si Paulo, dala ang mga construction materials. Makalipas ang ilang oras, may maayos nang masisilungan ang mag-asawang si Paulo at Erlinda.
Yung binigay na tulong ng isang donor, uh, bumili tayo ng mga yero, uh, corrugated sheets, then nagbigay din tayo ng mga good lumber at saka uh, marine plywood para dun sa kanyang uh, dingding.
Maraming salamat ho sa inyo, Jimmy. Sir Austria, sa iyo, sa inyo lang ako nakakita ng tao na ganyan lang ka, kagandang kapuso.
Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.